Suarez, one twenty-nine point nine, one twenty-nine point nine for El Vaquero, Emmanuel Navarrete. one hundred thirty point four, one thirty point four.
Welcome po pala dito sa ating pong channel na narito po ang ating champ Charlie Suarez. Ano, may darating pong laban sa Mayo. Champ Charlie, magandang buhay po sa inyo and blessed day po. Um, sa darating niyo pong laban, kumusta po ang inyo pong preparasyon, Champ?
Uh, unang-una, nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Diyos sa opportunity, malaking opportunity na binibigay niya sa akin, lalo na sa mga prayer warriors ko dyan, uh, taga-subaybay ni Pastor. Uh, marami pong salamat sa mga brother and sister ko na walang sawang sumusuporta at nagdarasal sa akin. Ngayong darating kong laban sa May ten, uh, doon sa San Diego, California against Emmanuel Navarrete, W B O Junior Lightweight Champion. Uh, hinihingi ko po ang prayer support niyo po sa akin at uh, naway magloob sa atin na makuha natin yung victory uh, sa darating kong laban. Uh, thank you so much sa inyo. Hindi ko po kayo maisa-isa. Uh, hindi, hindi ko po kayo mapasalamatan lahat, but uh, through this uh, channel, through this video, ay maiparating ko yung taos puso kong pagpapasalamat sa inyo. Thank you and God bless us all.
Champ Charlie, God bless you po sa laban nyo and we always praying for you po sa inyo pong tagumpay.
Thank you po, uh, Pastor.
God, opo, God bless po, Champ.
Sir.